Kamustahin naman natin ang sitwasyon sa PITX kung saan marami ng kababayan natin ang nagdatatingan para makabiyahe ngayong long weekend. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Audrey, tama ka dyan. Nagpapatuloy ang dating ng mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX para umuwing probinsya o di kaya ay magbakasyon naman ngayong long weekend. Sa entrance ng PITX, bahagya ng humahaba ang pila ng mga papasok na pasahero. Sa datos ng PITX, mula alas 7 ng umaga ngayong Biyernes, umabot na sa halos 11,000 ang dumagsang pasahero sa terminal. Mahigpit naman ang isinasagawang security inspection sa mga bagahe ng mga pasahero. May nakadeploy din na Police Assistance Desk. Wala pa namang nakukumpiskang ipinagbabawal na gamit ang mga pulis. Maituturing na pangkalahatang mapayapa ang sitwasyon sa PITX bagamat inaasahan na patuloy ang pagdating ng mga pasahero. Paulit-ulit din ang pagpapaalala ng pamunuan ng terminal sa mga ipinatutupad nilang panuntunan. Samantala, normal pa ang lahat ng ticket booth at wala ring inaasahang pagtaas ng pamasahe. Audrey, nag-inspeksyon naman kanina-kanina lamang ang mga miyembro ng bomb squad ng Parañaque City Police bilang bahagi ng pinatutupad na seguridad sa terminal. Pinapayuhan naman na lagyan ng name tag ang mga bata na kasama ng pasahero. Batangas ang partikular na lugar na dinadagsa ngayon ng mga uuwi ng probinsya o di kaya ay magbabakasyon. Pero ngayong araw sa taya ng PITX, nasa mahigit 170,000 na pasahero yung inaasahan nila. Ngayon lamang yan, ngayong araw ng Biyernes. Pero sa kabuuan, kalahati o mahigit kalahating milyon na na pasahero ang dumagsa dito sa terminal. Audrey?
Okay, ingat po sa ating mga kababayang babiyahe pa lamang. Maraming salamat, Bernard Ferrer.